Noong twenty seventeen, isang barko ng China ang walang takot na pinaputukan ng Coast Guard ng South Korea. Ito ay kumalat noon sa mga balita sa international body at talagang pinag-usapan. Ito ay dahil sa alegasyong panghihimasok nito sa kanilang katubigan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng mainit na reaksyon at nagpalakas sa pag-alma ng sitwasyon sa rehiyon. Ano ang kabuuang nangyari sa insidenteng iyon? At ano ang naging epekto nito sa relasyon ng dalawang bansa at sa peace and stability sa rehiyon? Samahan natin ang paglalahad ng kabuuan ng pangyayari at ang mga posibleng kahihinatnan nito. Noong two thousand seventeen, sa ulat ng C N N, nagkaroon ng matinding komprontasyon ang Coast Guard ng South Korea laban sa dos-dosenang Chinese fishing vessel na tumawid sa kanilang karagatan malapit sa Geoje Island sa kanlurang baybayin ng bansa. Ang Coast Guard ng South Korea ay nagpaputok ng halos two hundred fifty basyo ng bala mula sa machine gun at iba pang armas upang bantayan at harangin ang mga barko ng China. Inilarawan ng South Korean Coast Guard ang insidente bilang pagtanggi at pagsugpo sa hindi autorisadong pagpasok ng mga barko sa kanilang teritoryo. Sa pahayag ng Coast Guard ng South Korea, ipinahayag na nagpaputok sila ng warning shots sa mga barko ng China upang ipakita ang kanilang determinasyon sa pagsunod sa batas at pagsiguro ng kaligtasan ng kanilang karagatan. Tiniyak ng South Korean Coast Guard na ang kanilang aksyon ay upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa kanilang maritime boundaries. Samantala, nagpahayag ng seryosong pag-aalala ang Chinese Foreign Ministry sa insidente. Binigyang diin ni Hua Chunying ang mahalagang papel ng China sa pamamahala at respeto sa pangisdaan ng ibang bansa at hiniling na ang South Korea ay dapat harapin ang sitwasyon ng maayos at iwasan ang anumang aksyon na maaaring magdulot ng panganib sa buhay o karapatan ng mga mangingisdang Chino. Nagpahayag din ng pananaw na mahalaga ang patuloy na komunikasyon at pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng South Korea at China upang maiwasan ang ganitong uri ng alitan sa hinaharap. Subalit base sa pahayag ng South Korea, iniulat ng South Korean Coast Guard na may tangkang pagsugod ng mga barko ng China sa kanilang mga Coast Guard vessel. Ayon sa kanilang pahayag, ang mga barkong Chino ay may dalang steel bar at wire mesh at hindi nagpatigil sa eviction warning broadcasts mula sa Coast Guard, kundi patuloy na patungo sa kanilang patrol boat. Isang video ng insidente ay nagpapakita ng isang machine gun na pinaputok sa gilid ng isang barko na papalapit sa isang Coast Guard ship. Base sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, kung saan parehong partido ang China at South Korea, Ang mga coastal state ay may karapatan na mag-claim ng Exclusive Economic Zone, E E Z, hanggang two hundred nautical miles mula sa kanilang baybayin. Ang nasabing kasunduang ito ay nagbibigay daan sa magkakapatong na paghahabol sa karagatan sa pagitan ng Korean Peninsula at China, kung saan naging kasunduan ang Bilateral Fishing Agreement noong two thousand one para sa pangangasiwa ng marine resources sa nasabing rehiyon. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng patuloy na tensyon sa South China Sea at ng mga alitan sa pagitan ng South Korea at China sa usaping pangisdaan at maritime security. Ang pagtatanggol sa kanilang sovereignty at exclusive economic zone ay patuloy na isinusulong ng South Korea upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa kanilang maritime boundaries. Sa naging pahayag ng South Korean Coast Guard, nasabi na ang mga barkong Chino ay lumagpas ng isang nautical mile mula sa linya ng kasunduan sa pangisdaan, kung kaya't ipinag-utos sa kanila na umatras at bumalik sa internasyonal na karagatan. Ang matinding reaksyon ng South Korea sa pangyayari ay hindi bago, lalo na't ang mga barkong pangingisda ay naglalabas ng linya. Ayon sa Asia Maritime Transparency Initiative, A M T I, noong Nobyembre twenty sixteen, unang ginamit ng Coast Guard ang machine gun fire para takutin at pigilan ang mga barko. Sa pagsulat ni Korea analyst Lisa Collins para sa A M T I, binigyang diin niya ang pagsasamantala ng mga mangingisdang Chino sa tensyon sa pagitan ng North at South Korea para magpatakbo ng ilegal na pangingisda malapit sa boundary line ng dalawang bansa. Ang potensyal na pakikisawsaw ng third party tulad ng North Korea sa mga alitang ito, pati na rin ang paggamit ng mga mangingisdang Chino para makaiwas sa pagkahuli, ay nagdagdag ng komplikasyon sa sitwasyon. Napaulat din ang trahedya kung saan tatlong mangingisdang Chino ang napatay matapos sumabog ang isang flash grenade na inilagay ng isang opisyal ng Coast Guard sa loob ng isang kwarto na kanilang kinukublihan. Ang Korean Coast Guard ay nagbanggit ng Maritime Security Act Article seventeen na nagpapahintulot sa paggamit ng mga armas para sa depensa laban sa anumang pagsalakay o tanging pagbanta sa kanilang mga tauhan. Sa pangunguna ni Lee Sang-in, opisyal ng Coast Guard, inihayag nila ang patuloy na pagbabantay laban sa mga iligal na barko ng China at pagpapakita ng malakas na presensya upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa kanilang karagatan.
Ang insidenteng ito ay tumagal ng mahigit limang oras, kung saan nagpaputok ang Korean Coast Guard ng machine gun upang takutin at pigilan ang lumalabag na mga barko. Ang malaking grupo ng sixty eighty toneladang sasakyang pandagat na may mga watawat ng China ay natagpuan na lumabag sa Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Korea, kaya't tinawag ang apat na Coast Guard Patrol Boat upang harapin ang mga ito. Nagkaroon ng loudspeaker warning ang Korean Coast Guard at gumamit ng water cannon at non-lethal sponge bullets upang ilipat ang mga bangka, subalit hindi agad umatras ang mga ito. Anim na sasakyang dagat pa ang tumutok sa Korean Patrol Boat at sa galit na hakbang, nagpaputok ng M sixty heavy machine gun, K two rifles at sponge bullets ang Coast Guard upang paandarin ang mga Chinese. Bagamat mahigit two hundred fifty rounds ang nagamit, hindi agad umalis ang mga sasakyang pandagat hanggang may two forty-three P M, lima at kalahating oras matapos magsimula ang engkwentro. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Inireport ng Korea Coast Guard ang pangyayari, ngunit walang nabanggit na nasawi sa insidente. Ang mga paulit-ulit na standoff sa pagitan ng Korean Coast Guard at sasakyang pandagat ng China ay nagresulta sa paggamit ng live ammunition. Sa kaso ng hindi pagtugon sa tatlong bala ng babala, maaaring gamitin ang live ammunition laban sa mga sasakyang pandagat na nagpapakita ng panghihimasok o panganib sa Coast Guard. Ang South Korea at China ay mayroong mga hindi pagkakaintindihan at mga alitan sa kanilang karagatan sa mahabang panahon, partikular sa South China Sea at West Sea. Ilan sa mga ito ay territorial disputes sa pagitan ng South Korea at China sa ilang mga bahagi ng karagatan, kabilang ang East China Sea at Yellow Sea. Ang pag-aangkin ng teritoryo at Exclusive Economic Zones, E E Z, ay maaaring magdulot ng alitan at tensyon sa rehiyon. Kasama rin dyan ang illegal fishing.
Ang mga insidente ng ilegal na pangingisda ng mga sasakyang pandagat mula sa China sa karagatan ng South Korea ay madalas na nagdudulot ng pagtutol at konfrontasyon. Ito ay nagdudulot ng marahas na pagtutol mula sa South Korean Coast Guard upang ipagtanggol ang kanilang sovereign rights sa kanilang karagatan. Hindi rin mapagkakaila na mayroon din military standoffs ang dalawang bansa. Matinding pagtutol ng South Korea sa pagpasok ng mga Chinese ships sa kanilang exclusive economic zone ay maaaring magdulot ng military standoffs at paggamit ng puwersang militar sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagpapakita ng lakas at depensa sa teritoryo ay maaaring magbunga ng tensyon sa rehiyon at ang maritime security concerns kung saan ang hindi pagkakasundo sa maritime security at law enforcement sa karagatan ay maaaring magdulot ng pag-aalitan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang hindi pagrespeto sa maritime laws at paglabag sa sovereign rights ay maaaring maging dahilan ng alitan at conflict. Ang territorial dispute sa pagitan ng China at South Korea ay maaaring magdulot ng iba't ibang epekto na maaaring tumagal at makaimpluwensya sa ugnayan ng dalawang bansa at sa rehiyon. Epekto sa ekonomiya dahil ang territorial dispute ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa ekonomiya ng dalawang bansa, partikular sa sektor ng maritime trade at resources. Ang pag-aangkin at alitan sa karagatan ay maaaring magbawas sa pang-ekonomiyang katiyakan at makaimpluwensya sa kalakalan at investment sa rehiyon. Maaaring masira rin ang diplomatic relations. Ang territorial dispute ay maaaring magdulot ng paglabo o pagkasira ng diplomatic relations ng China at South Korea. Ang hindi pagkakasundo sa territorial issues ay maaaring magdulot ng pagkasira ng komunikasyon at kooperasyon sa iba't ibang aspeto ng ugnayan ng dalawang bansa. Influence sa regional stability, ang territorial dispute sa China at South Korea ay maaaring magkaroon ng mas malawakang impluwensya sa regional stability sa Asia-Pasipiko. Ang tensyon at conflict sa rehiyon ay maaaring magkaroon ng ripple effect sa iba pang bansa at rehiyon na maaaring magdulot ng pangkalahatang instability. Ang territorial dispute ay maaaring magdulot ng security concerns at ang pagtaas ng militarization sa rehiyon. Ang pag-aangkin ng teritoryo at pagtutol sa sovereign rights ay maaaring mag-escalate ng tensyon at magtulak sa pagtaas ng military presence sa karagatan. Sa kabuuan, ang territorial dispute sa pagitan ng China at South Korea ay may malalim na impluwensya sa political, economic at security dynamics sa rehiyon. Mahalaga ang maayos na pakikipag-ugnayan, dialogue at peaceful resolution upang maiwasan ang eskalasyon ng conflict at mapanatili ang stability at peace sa rehiyon.